Bagong TV ads ni Tash, pinusuan agad ng kanyang fans at mga netizens. Mayor Jose Manalo, naiyak sa kalagayan ng Sugod Bahay winner. Bossing Vic Sotto, bakit kaya napa-react ng ganito? Sa segment na Peraphy, ngayong Miyerkules, May 8, 2024, kung saan ay si Vanie Gandler ang naglaro sa Peraphy, dito nga, ay dahil volleyball player si Vanie, ay na-curious si Ma'am Allan kung gaano ito kalakas mag-spike. Tinanong pa nga nito si Bossing kung gusto daw nitong subukan kung gaano kalakas mag-spike si Vanie. Makikita pa nga ang nakakatawang pagtanggi dito ni Bossing, dahil alam ni Bossing na malakas ito. Hanggang sa si Ma'am Allan na nga ang sumubok dito, biro pa nga nito, na sa kamay lang daw at wag sa kanyang face. Hanggang sa ito na nga ang sumunod na nangyari. Kung saan ay mahahalatang mahina pa ito, pero makikita at maririnig na rin kung gaano ito kalakas. Ayon pa nga mismo kay Ma'am Allan, ay 50% lang daw ito, kumbaga ay hininaan pa niya ito para kay Ma'am Allan. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing, na tila naramdaman din ng masakit ito, pati na rin ang lakas nito. Na kahit nga si Ma'am Allan, ay makikita ang nakakatawang naging reaksyon nito, na tila naiiyak na nga sa nangyari. Hanggang sa makikita na nga si Ma'am Allan dito, na may bandage na, at may gamit ng ice bag. Mababasa pa nga ang nakakatawang comments ng mga netizens sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, kung saan mababasa pa nga ang mga nakakatawang request ng mga ito kay Ma'am Allan. Comment pa nga ng ilan, na ang mga bashers naman daw ang ipasampal kay Vanie. Samantala, nalungkot at naawa naman si Mayor Jose Manalo sa kalagayan ng pamilya na nasugod nila, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Kung saan, ay talaga namang kahit sino ay maaawa dito. Habang kinakausap nga ni Mayor Jose ang mga anak ng lucky winner sa Sugod Bahay, ay bigla itong napahinto, at makikitang tila naging emosyonal nga sa sagot ng bata.
Matatandaang, sa ganito din nag-umpisa ang biro ni Tito Sen at Boss Joey kay Jose Manalo, sa pagtakbo nitong mayor. Na inakala pa nga ng ilan, na ito ay sinadya, at planado para itapat noon sa kabilang noontime show, na wala na nga ngayon. At sa mga hindi pa nakakaalam dyan, ay nag-umpisa ng pagiging mayor ni Mayor Jose, noong August 2, 2023. Kung saan ay naawa din ito sa kalagayan ng pamilya ng lucky winner na nabunot nila, dahil sa delikado din ang kalagayan ng kanilang bahay, na anytime ay pwede ngang mag-collapse. Kaya naman, ay nagsuggest noon sina Tito Sen at Boss Joey, na tumakbo ngang mayor si Jose Manalo dito. Na kung saan, ay matatanda ang sinabi pa niya noon na, isa lang ang gusto ko, maging masaya, maging maayos, maging ligtas, ang bawat Pilipino. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Kaya naman, kinabukasan August 3, 2023, ay nagulat na lang ang lahat, na pinangatawanan na ito ng Team Barangay, kung saan ay pinakilala na nga siyang Mayor Jose, ng kanyang mga bodyguards, na tinawag din ng mga Dabarkads, kung saan ay kasama pa nga noon si Dabarkads Zombie. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na nga ito, at nagkaroon na rin ng campaign jingle, na talaga namang kilalang kilala pa rin hanggang ngayon, mapaano mang edad. Samantala, muli na namang hinangaan, at pinusuan ng mga netizens, ang bagong TV ads ni Tash sa Palmolive, dahil bagay na bagay nga daw ito para sa kanya. Marami din nga dito ang masaya para kay Tash, dahil sa panibago na naman nitong endorsement. Na matatandaang, napanood na din noon ang kanyang Jollibee Coffee Blends TV ads, na pinusuan din ng marami. Matatandaang, hindi na rin naman bago ito kay Tash, dahil matatandaang bata pa lang ito, ay napapanood na rin siya sa commercials, kasama ang kanyang pamilya. Gaya na nga lang sa isang commercial sa Jollibee, noong bata pa siya. At maging ito din. Kasama din ang Toyota. At Selecta. Sa pagpapatuloy nga, ay mababasa ang comment ni Dabarkads Miles Ocampo, at Dabarkads Ryzza Mae Dizon, sa IG post na ito ni Tash, patungkol pa rin sa TV ads ni Tash sa Palmolive, na nakapost sa kanyang IG.
Samantala, narito naman ang mga positibong comments ng mga netizens sa mga IG post na ito ni Tash, sa kanyang official Instagram account. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?